Hello everyone, Coach Tim po, and for this video, i-share ko po sa inyo kung saan ba kinukuha ni SeaCrest ang income natin para malaman po ninyo na hindi tayo malulugi kahit malaki po ang nilalabas na income nito sa mga subscribers, okay? So para mas maging malinaw po sa inyo kasi syempre gusto namin maging transparent sa inyo. So you can have uh, you know, uh, confidence at magkaroon po kayo ng self-esteem for sharing SeaCrest. Okay? So ito nga po ang ating uh, pinakapuso ng kita ang ay galing sa subscription. Alright? So we are a subscription business that will pay you back. Alright? So pwede nyo pong balikan ang aking mga presentation para mas maunawaan ninyo. Ito po ay uh, explanation lamang kung paano ba kinukuha ni SeaCrest or dinidistribute ni SeaCrest ang income na galing sa subscription. So pinakapuso po natin, subscription, alright? Na may kasamang products, yun ang maganda. So from the four hundred ninety-eight pesos na subscription every month, sa mga magbabayad po sa atin sa ilalim natin under our Matrix three, regardless kung direct mo yan or spillover, basta nasa ilalim mo, you earn two point five percent. That's twelve pesos and forty-five cents from the four hundred ninety-eight na subscription up to your fifteenth level based on your rank. Okay? So ang starter entry, yung five ninety-eight na entry hanggang tenth level lang po yan. And this is paid every first Thursday of the month. Alright, ganun lang po kasimple. Ito, napakasimple lang po talaga ng kitaan dito kay SeaCrest. Wala po tayong pairing, wala pong point system na ganyan. Uh, so ito po, subscription lang po basically. Okay? So balikan lang po natin yung monthly subscription commission. So this is what you will get if subscribers under your Matrix three pays four hundred ninety-eight per month. So ang ginagamit po naming structure dito uh, ay ang two by fifteen unilevel force matrix. Ibig sabihin, two times two times two na bawat level hanggang fifteenth level, depende sa rank. Yan po ang structure namin dito. So wala pong, hindi po binary ito, walang pairing bonus, okay? Uh, unilevel po. So every level, two times two times two. Ayan, makikita nyo po, okay? So dito, duplication of two lang po kami, alright? Ibig sabihin, dalawa lang po, pwedeng pwede na, tatlo, apat, depende po, okay? Basta dalawa lang pwede na po, okay? Ang, ang goal po kasi namin dito is to fill the matrix fast so we can earn fast, alright? So paano ba to? Okay, duplication of two, kahit sabihin na natin every month, mangyari to. So ibig sabihin, sa loob ng isang buwan, isang buwan, dalawa lang yung makuha mo. Okay, ayan, yan po ang kita nyo, twenty-four ninety sa first month. Okay, however, sa second month, yung dalawa mo, makakuha ng dalawa. Alright, so ibig sabihin, meron ka ng anim sa matrix mo. So ang kita mo dyan ay seventy-four seventy na. Okay, tapos yung dalawa mo, ang kita na nila, twenty-four ninety naman. So sila naman yung kumikita ng kita mo. Alright, then the following month, third month, meron ka ng walong bago. Okay, so sa walong bago mo, meron ka ng total of fourteen.
active members sa matrix mo, ang kita mo na dyan ay one seventy-four thirty. Yung dalawa mo naman, kumita naman sila ng seventy-four seventy. At yung apat nila, may twenty-four ninety. So yung income natin dito, magiging pare-parehas po yan. Magiging pare-parehas po tayo. Yan. Kung sa five nine eight entry, ang, kung five nine eight entry ang kinuha mo, hanggang twenty-five K lang po ang maximum income niyan. So ibig sabihin, lahat ng papasok dito kay SeaCrest, kahit pinakahuli pa po yan, basta may dalawa lang po siya, at yung dalawa nila kumuha din ng tiga dalawa, alright, kikita po hanggang twenty-five thousand pesos. Depende po sa galawan ng grupo ninyo. So up to, uh, ito po ay estimate lang naman po, feasibility po ito. ten months program, tawag. So ang ginastos mo dito, four thousand nine hundred eighty pesos. Total subscriptions paid for ten months. Nalugi ka? Hindi. No, hindi ka nalugi. Ayan, nung kumikita ka pa nga, eh, every month na po yan ha, nang dahil lang po sa subscription na binayad nyo na may free products pang kasama. Now, kung gusto nyo po na mas malaki ang income nyo dyan, pwede po kayo mag-upgrade ng entry. Ayan. So, sobrang gaan, sobrang dali gawin ni SeaCrest. Sobrang gaan din po. Kasi biruin nyo, sa five nine eight, pwede ka na mag-umpisang kumita. Pag kumikita ka na, saka ka mag-upgrade para kumita ka ng mas malaki pa. So sabihin na natin mag-standard package ka, yung two nine nine six. Pati yung dalawa mo, nag two nine nine six din, nag-standard package. Okay, napakamura. Pwede na po kayong ma-promote to senior director. Pag nag-senior director ka, so syempre ano ba nangyayari kapag napopromote sa trabaho? May promotion din ang income, ang sahod. So pwede ka na kumita up to fifty thousand pesos. Now, here's the, here's the good thing. Dalawa lang po yan. Paano pag Coach Tim, sumobra ako sa dalawa? Mas maganda kasi kung may duplication of three po tayo, pwede kayo kumita ng mas higit pa sa fifty thousand per month. Kasi dito pwede ka ma-promote to executive director at kumita ng one hundred one thousand per month. Pwede ka ma-promote to national director at kumita ng two hundred three thousand per month. Corporate director is four hundred seven thousand per month and presidential director is eight hundred fifteen thousand per month. Yan po yung maximum na, na income sa bawat level ng matrix. Okay? So matrix, unilevel force matrix ang, ang natin dito, ginagamit natin. Then the rest, alright, yung mga sosobra dyan, yan po yung tinatawag nating safety net naman para hindi po malugi si kumpanya. So ibig sabihin, sa bawat bayad ng subscription, kumita si member, kumita si affiliate, kumikita din si kumpanya. Okay? Now, meron din po tayong tinatawag na matching bonus dito. Okay, pag ikaw po ay nag-rank up, so paano naman tong matching bonus? Basta ang matching bonus po, hindi po ito yung pairing bonus. Ang matching po is you get fifty percent commission every end of the month from your direct subscribers' monthly subscription commission regardless of where they are positioned. So ibig sabihin, kung ikaw po naka-standard entry and up, okay? Standard entry and up. At kapag kayo po ay senior director rank, ibig sabihin dalawang direct ang makukuha mo at kumikita ka na ng fifty K per month, alright? Assuming na sabi, sabihin na natin kumikita ka na ng fifty K per month. So yung first direct mo, kumikita na rin ng fifty K per month kasi senior director din siya. May fifty percent na commission ka dyan, which is twenty-five thousand pesos. Ganun din po sa second direct nyo. Kung kumikita siya ng fifty K per month, edi may twenty-five thousand pesos ka din per month. So, yan yung matching namin. Yan yung tinatawag naming matching bonus. Hindi po siya pairing bonus, okay? So, ima-match ni SeaCrest sa percentage, sa fifty percent ng income ng subscriber mo, at yan ang ibibigay ni SeaCrest sa'yo. Alright? So, you can actually earn another hundred thousand pesos or you can earn one hundred thousand pesos just by getting two subscribers and upgrading. If you get more, then you get more matching bonus. Ibig sabihin, hindi po kayo limitado. Hindi po namin kayo nililimitahan sa dalawa, sa tatlo. Kung mas marami, mas masaya. Okay? Mas, mas, mas malaki ang pwede mong income. Kasi dito po kay SeaCrest, sinolusyonan na natin yung problema sa multiple accounts. Di ba naalala nyo sa traditional networking, pinapa-multiple accounts ka para daw mas malaki ang kita mo. Tama? So, mas malaki ang ilalabas mong puhunan. Dito po, hindi. So, multiple subscribers or multiple directs ang kailangan mo. Ibig sabihin, kung may third direct ka na kumikita ng thirty thousand per month at nag-V I P entry yan, may fifty percent ka pa din, fifteen K. So may fourth direct ka, may, two, may, may fourth direct ka, kumikita ng twenty thousand per month, V I P entry po siya, may ten thousand ka, kalahati po niyan. And so on and so forth. So kahit ano pang entry, basta standard entry pataas ang inavail ng member mo at ikaw po ay naka, naka senior director rank, fifty percent ng bawat direct mo, may ki-, may kita ka sa, sa kita nila na fifty percent. Ayan po, okay? So no more multiple accounts, just multiple directs, less effort, big result. Alright? Then, ito po yung generation matching bonus na pwede ka kumita up to sixty-six percent from five generations. Monthly subscription bonuses. Ibig sabihin, maliban sa direct mo, na senior director ka at kumita ka ng fifty percent sa kanila, paano pag nag-presidential director ka? Good news, hanggang sixty-six percent pwede ka kumita pag presidential director ka. So assuming, again, duplication of three para ma-promote ka. Kasi sa duplication of two, hindi ka mapopromote dyan. Duplication of three tayo, okay? So let's say na lahat na ng subscribers ay kumikita ng one hundred thousand pesos per month. So kung ikaw po ay senior director, inulit ko lang po, okay? So one hundred thousand each, tatlo po yan. So that's three hundred K. fifty percent matching bonus, so ibig sabihin may one hundred fifty thousand ka, okay? Now, kung ikaw po ay executive director, hanggang second generation meron ka. Ano yung second generation? Si second generation, sila yung direct ng direct mo.
Ay ano po, nilevel ko na po para maintindihan po ninyo. So, ibig sabihin second level po yan. So, kung kumikita mga yan ng one hundred thousand pesos each per month, that's a total of nine hundred K kasi siyam sila, may five percent ka pa dyan. So, meron kang forty-five K. Okay? Then, National Director hanggang third generation. Ayan, two point seven million. So, may five percent ka. one hundred thirty-five thousand sa'yo. Corporate Director hanggang fourth generation, meron ka. So, kung eighty-one subscribers yan, kumikita ng one hundred K per month, eight point one million po yan. three percent sa'yo. Okay, two hundred forty-three thousand. And fifth generation, to, kung two hundred forty-three subscribers, presidential director ka dapat para meron ka hanggang fifth generation. So kung kumikita lahat yan and twenty-four point three million pesos ang total sa end of the month, three percent po sa'yo. So that's seven hundred twenty-nine K. So lahat po yan mapupunta sa'yo at potentially pwede ka kumita ng seven digits per month din dito kay SeaCrest. Nang dahil lang po dito sa bagong compensation plan structure ni SeaCrest. Okay? So sa ngayon, tinatawanan tayo, uh, pero darating ang time na ito na po yung magiging structure ng mga susunod na M L Ms. Kung maalala ninyo si Binary, nung lumabas po ito, di ba tinatawanan lang ito nung nag-umpisa to, walang naniniwala. Pero ngayon, ano na po si Binary? Di ba? Sikat na sikat. Hanggang ngayon, ginagamit pa din. Pero minsan nasasawa na rin yung mga tao. So itong structure namin, uh, for sure, may gagaya nito. Okay? Hindi natin maiwasan yan. Basta effective ang structure, effective ang compensation plan, at legit, gagayahin at gagayahin yan. Okay? Now, the question is, Coach Tim, malulugi ba si SeaCrest sa laki ng kita at sa baba ng binabayaran natin every month? Malulugi ba tayo? Alright, let's analyze how we and the company earn. Alright, so ang pinakapuso po natin dito ay ang subscription, yung four nine eight. Ang good news dito sa four nine eight na to, may kasamang products. So technically, para bumili ka lang din ng products ni SeaCrest, okay? So ganun, ganun talaga, <laughs> alright? Parang bumili ka na rin talaga ng products. Kasi according to S E C, kailangan daw talaga may product movement ang isang negosyo. Basta may binabayad ang customer, dapat may products na kapalit. Okay, requirement nila yon. At tayo po ay sumusunod sa S E C. That's the reason why may kasamang free products yung four ninety-eight natin. Okay, so it's optional kung gusto mo tong ibenta or kung gusto mong gamitin. Okay, so technically, um, ang binayad natin ay two hundred forty pesos para sa subscription. Alright? So sana naunawaan nyo po yan ha. So two forty. Okay, saan kinukuha ni SeaCrest yung pambayad sa fifteen levels? Sa fifteen levels na ano, matrix. Sa four ninety-eight natin yung kukunin. Okay, so four ninety-eight times two point five percent, that's twelve pesos and forty-five cents per level. Okay, so ibig sabihin, sa fifteen levels na binayaran ni SeaCrest na twelve point point four five pesos, may binawas na po or may distribution na po kagad na one hundred eighty-six pesos and seventy-five cents for the fifteen levels. Okay, so ibig sabihin pala sa two forty, alright, na natira, may one eighty-six seventy-five na kinuha si SeaCrest pambayad sa fifteen levels. Yes, bayad po ang fifteen levels. Okay? Now, what will happen next, Coach Tim? Um, so, may safety net na tinatawag if ever na yung isang subscriber ay hindi pa umaabot ng fifteen levels. Ibig sabihin, kung ikaw po ay naka-director rank, hanggang ten levels ka lang. So, yung five additional levels, that's a safety net for the company. Okay, so ang tanong, nabayaran ba lahat ng levels? At nabayaran din, may, may lugi ba sa kumpanya? Wala. Okay, so ibig sabihin, bayad lahat ng levels, kumita pa si, si company. Okay? Alright, now, next, ano mangyayari? Yung matching naman, Coach Tim. Paano yung matching bonus? Ang laki ng kita sa matching bonus, ha? Um, mas, mas, mas malaki pa kumpara sa subscription bonus. Okay, saan ba kinukuha ni SeaCrest yun sa matching bonus? Kinukuha po niya yan sa twelve pesos and forty-five cents. Ayan, no? Sa subscription, sa monthly subscription na bawat level. Di ba naalala nyo, bawat level po yun? Alright, so assuming, okay, sa first level mo, fifty percent, di ba? Direct mo, fifty percent. So, saan natin kukunin yung fifty percent na yan? Sa twelve pesos and forty-five cents po kukunin yan. Yan, which is six pesos and twenty-two cents. Then, sa second level, five percent. zero point six po ang mababawas dyan. Okay, then third level, another zero point six kasi five percent. Fourth generation, zero point three seven cents. Sa fifth generation, zero point three seven. So, a total of twenty pesos and sixty-one cents for the generation bonus. And assuming that the subscriber is at presidential director rank. Ibig sabihin, kung naka-presidential director si subscriber, kuha niya lahat yan. Pero pag hindi, ibig sabihin kung saan generation lang po siya. So, question, bayad si kumpanya? Ay, bayad si member? Yes, bayad na bayad si member. Bayad si kumpanya? Yes, bayad din si kumpanya. So, may kinita ba si company? Yes, may kinita. May kinita ba si, si subscriber? Yes, meron din po. Okay? <laughs> Kaya hindi po tayo malulugi. Alright? So, this is how we get paid. Alright? So, total, uh, total fifteen levels. one eighty-six seventy-five binayaran ni SeaCrest. Plus yun sa generation matching bonus na twenty point six one. Ibig sabihin, ang dinistribute, okay, ang, con-, ang contribution or distribution ni SeaCrest ng income is a total of two hundred seven point three Na nanggaling sa two hundred forty pesos na subscription na binayaran natin. So, ibig sabihin po dito, ladies and gentlemen, alright, two forty minus two oh seven, may kita pa si SeaCrest na ter- around thirty-two point six four pesos. Okay, so ladies and gents, um, subscribers earn, the company earns, everyone is earning. Kaya kung kayo po ay nagdududa, uh, na malulugi tayo or ano, ang laki ng kinikita natin, mawawala ba si SeaCrest? Ito na po ang sagot sa tanong. Okay, ito na po yung sagot sa duda ninyo. Kaya be confident, lahat na po yan nakakompute. Okay, wala <laughs> tayong niloloko dito. And sobrang layo po, sobrang malabo pong Ponzi scheme si SeaCrest or pyramiding scheme. Gawa ng may sistema lang po kasi tayong sinusundan, may structure po tayong sinusundan, at may products po tayong binibigay sa mga members natin sa tuwing nagbabayad po sila. Kaya hindi po kawalan or hindi po tayo Ponzi or whatever na scam na iniisip po ninyo. SeaCrest is totally legit from start to finish. Legalities kumpleto na po. Ayan po, may mga produkto pa. Okay? Kaya sana nakatulong po ako sa inyo. Sana nakatulong po itong video na to para mas lalo po kayong maging confident sa pag-share ng SeaCrest. At uh, maraming salamat sa pakikinig at sa oras mo. Pwede mo i-share tong video na to sa kakausapin mo or sa mga nagdududa para mas maintindihan nila at mas maunawaan nila kung paano ba kumikita ang company at paano din ba tayo kumikita dito kay SeaCrest. So, salamat at God bless po. See you, future millionaires. Have a good day.